Apektado na ang kabuhayan ng mga taga Nueva Ecija dahil sa nagdaang Bagyong Enteng. Higit 100 kubo ang tinangay ng tubig sa isang sikat na pasyalan sa probinsya. Nasa frontline na balitang yan si Mon Gualvez.
Nalubog sa tubig ang mga kubong ito sa Barangay Calabasa, Gabaldon, Nueva Ecija nung Lunes kasabay ng hagupit ng Bagyong Enteng. Sa lakas ng ragasa at mabilis na pagtaas ng tubig sa katabi nitong Santor River, isa-isang inanod ang mga kubo. Ganito rin ang sinapit ng mga kubo sa Ilog Bato Ferry sa bayan ng Laur. Marami sa mga ito ang nabuwal at nagkasira-sira na matapos ding tangayin ng tubig. Isa sa mga may-ari niyan si Jesseline.
Hindi po kasi namin, sir, inaasahan yung biglang dating po ng tubig. Tapos, so, gusto man po namin isalba, biglaan po dating. Meron naman po kami nakuha, mga haligi na lang po.
Dinarayo pa naman doon ng mga turista itong Ilog Bato Ferry kaya pinagkakakitaan din ng mga residente.
Ito po, araw-araw po namin pinagkukuhanan ng income po namin, pambaon po ng mga bata, allowance. Kaso po, eh, ganyan na nga po yung nangyari.
Kahit ang barangay nabulaga sa pinsalang iniwan ng Bagyong Enteng.
Hindi po ba noon may signal na, parang signal number 3, gano'n. Eh ngayon, 1 lang sa amin, napakalakas. Eh kung paano nakaraan, wala man lang siyang ding na ganyan nung Bagyong Carina. Hindi siya malakas. Yung tubig na para sirain po yung mga kubo ng mga kabarangay namin.
Mula sa halos 200 kubo, nasa mahigit 30 na lamang ang natirang nakatayo. Aabot sa mahigit 3 talampakan daw yung itinaas nitong ilog dito sa Ilog Bato Ferry nung kasagsagan ng Bagyong Enteng. Kung tutusin, wala pa ito sa kalahati kung ikukumpara sa mismong sukat ng kubo rito. Ang problema, malakas daw yung current o ragasa ng tubig kaya mabilis tinangay at nasira ang ilan sa mga ito. Marami pa ring sakahan ang nalubog sa tubig sa malaking bahagi ng probinsya. Kasama na dyan ang mga aanihin na sanang palay. Sinusubukan namang patuyuin ng ilang residente ang mga nabasa nilang bigas para makain. Sa bayan ng Bongabon, inaayos na raw ng lokal na pamahalaan ng drainage system. Yun nga lang, makukumpleto pa ito bago matapos ang taon.
Matagal na po namin inuumpisan pero sa kakulangan po ng pondo, hindi po natin kasi matapos agad ng misanang trabaho lang.
Sa pag-iikot naman ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara para mamahagi ng ayuda, hindi niya maiwasang sisihin ang patuloy na pagkalbo ng bundok at irresponsableng quarrying kaya tumindi ang baha.
Talagang neglect of the environment in the past 20, 30 years. So talagang dapat we work with the DENR sa dami ng ulan from the uplands sa Gabaldon at Laur dahil na rin dun sa deforestation, yung wala na tayong mga puno sa bundok.
Kinakailangan din daw tutukan yung mga ginagawang flood control project gaya ng dike at masigpitan ang pagkakalat ng mga residente lalo't sangkaterbang basura pa rin ang nakuha mula sa daluyan ng tubig at mga umapaw na ilog nitong nagdaang bagyo. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.